Umuulan. Lolo, basa. Mahangin. Pumasok yung ano. Umulan.
Ay, naligo.
Medyo ano, malamig-lamig yung hangin. Ay, umulan. Mainit eh, init eh. Ang init. Ang bawal labas ng tuting. Ang init eh, oh. Ha? Naulan ha, bawal labas ha.
Oh, paligo ako din yan.
Iglot, ang hina-hina lang ng ano na yan, oh.
Parang ko.
Patayin mo muna yung electric pan, Iglot.
Nangingalang ko umulan.
Kaya mo, titigil din yan, oh. No, ulan ang mga ching-ching. Bawal ang ching-ching ligo. Bawal ang ching-ching ligo, ulan. Wala na, mahina na. Baho. Makasipon yan, Iglot. Ang amoy niyan.
Naliligo ko.
Sarap sana maligo para sa bungang araw.
Wala, mahina.
Ay, mahina lang eh.
Umulan.
Wala na. Tumigil na.
Tumigil.
Tingnan mo yung ano, Iglot, yung nag-spark na ano. Di man, di pa rin namamatay yan kahit na ano.
Umikislap.
Sunog na nga yung wire.
Umikislap-kislap na eh. Tumigil tulo.
Pag umuulan, di namatay.
Yung tubig.
Wala na. Mahina lang.
Ano yan?
Pang ano lang yun. Pampalamig lang. Tingnan mo, Glot, may gumugulong na mangga. <laughs> Ayun na, mangga gumugulong. Galing doon sa taas, ngeng. Wala na, hinto na siya. Ay, doon, lumiko.
Dalawa nga oh.
Ayun po. Nangalaglag yung ano, hinog na mangga. Kaso lumiliko eh.
Hina naman.
At least, nagpapalamig-lamig. Ay, dito yung isang mangga gumulong. Kaso sira. Hmm, gumulong. <laughs> Ang cute ng mangga eh. Wala na, shoot na. Malamig yung hangin, oh.